Ayun, good morning sa inyong lahat yan mga kaloy, mga master. Sa panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kaloy. Again, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaloy, huwag kalimutan magpindot ng notification bell at subscribe na din para updated kayo sa susunod pa natin mga video. So ngayon mga kaloy, mayroon tayong ginagawa ngayon na pinto ng opisina na double swing. Tawag nito in and out ang bukas. Ang hinges natin ay tawag nito heavy duty na ano. Ito mga kaloy. Ito yung gagamitin natin na hinges. Ayan mga kaloy, oh. Ano to tawag nito, yung bumabalik ito mga kaloy pag pupunta ka sa loob, kusang magsasara din ito. May spring ito. Medyo may kamahalan nga lang mga kaloy ito. Heavy duty yan, stainless yan. So ngayon, gagawin natin sa pinto natin, kailangan nating patibayin kasi mapuwersa ito mga kaloy kapag hindi maganda yung pagkagawa natin sa pinto, madaling madispalinghado yung mga bracket natin. So kailangan natin patibayin yung pinto natin kasi ngayon mga aluminum ngayon medyo manipis na. So yung pagkakabitan kasi nito, kailangan natin patibayin yung kinakabitan ng bisagra. So ngayon mga kaloy, ang gagawin natin mga kaloy, puputol-putol yung video natin ngayon para hanggang sa mabuo natin, ano? Pasensyahan mo muna yung mga video natin. Ito yung nabuksan ko na mga kaloy, oh. Ito yung forma niyan. So hindi natin mabubuksan yan kapag hindi natin tanggalin yung pin. Yan mga kaloy. Pero doon ko na ipakita ito sa inyo sa bandang huli pag kinakabit na natin, ano? So ngayon, fabrication muna tayo. Dito sa ano mga kaloy, sa gawing lagyan natin yan, mayroon ako nalagyan dito ng dalawang bracket. Sa may portion nito ng lalagyan ng bisagra, kung saan natin lalagay ng bisagra, doon natin patibayin ng husto. So ito, sa mga patayo muna tayo mag-bracket. Ito mga kaloy, share ko lang sa inyo ito para tatagal yung pinto natin, hindi basta-basta masira. Ano lang ito mga kaloy, lock style lang ito ng traditional na ano natin. Kung napansin niyo mga kaloy, mayroon tayong nilagay na tubular sa loob, mga halos 1 feet yan. Ito mga kaloy, kasi ang kasya lang kasi ito. Nilagay ko yan, tapos pinuno ko ng sealant sa loob para hindi siya matanggal yan, oh, mga kaloy. Kita niyo? Pansin niyo? Ganito yung mga kaloy, 1/2 by 1 kasi pasok na pasok ito sa lock style, wala siyang alog. Tingnan mo mga kaloy, oh. Diba? So wala siyang alog. Yeah. Pwede naman tayo maglagay ng kahoy mga kaloy. Nasa inyo eh, kung anong gusto na pwede natin pangpatibay. Basta kailangan patibayin natin.
Pwedeng kahoy na good lumber, di ba? Huwag lang yung plywood kasi madali mabulok. Nasa sa inyo po yun kung anong pwede. Kasi kung asahan lang natin itong labi na itong ng lock style, kabubukas ng pinto natin kasi puresado, mapipingas ito katagalan, kaya kailangan natin palamanan sa loob. So yun. Dadako na tayo mga kaloy doon sa pagbabracket. Ay, malinis na mga kaloy, bracket natin. Putol-putol lang itong video natin mga kaloy hanggang sa ma-assemble natin, tapos paano natin uli. Bale, apat na pinto itong gagawin natin mga kaloy, yung ano, eh marami-rami tayong bracketan. Kaya ang gagawin nga natin is putol-putol na lang. Rivets-rivets lang ito mga kaloy. Pwede naman tayo magtornilyo, pero pangit kasi yung tornilyo kasi natin kapag ka, ano kasi bubukol eh. Maganda yung rivets-rivets na lang. Tibay din naman yung rivets basta maganda lang yung pagkaano natin. Yan. Yan lang, double bracket natin, labas loob. Dito sa loob, pwede kayong gumamit ng tornilyo kasi tago naman ito, pero sa akin, rivets na din. Kasi yung riveter ko, tinulis ko yung dulo niya para pumasok sa loob ng glass clip or dito sa mga kanal-kanal na to. Ginagrinder ko yan. Kasi pag hindi mo grinderin yan, hindi papasok sa loob ng ano yan. Kailangan tanggalin natin ribaba sa loob para hindi kakalang. Kakalang kasi yung ribaba. Yan ang dahilan sa hindi maglapat yung 45 degrees natin. Ayan, diba?
Yan. Ganyan yung pag double bracket mga kaaloy, oh. Kabilaan ng braketa natin. So dito muna tayo sa may gawin bisagra, tapos push muna natin. Mamaya ko uli ipakita sa inyo yung sa kabilang side na wala siya bisagra. Kasi hindi naman pwede i-double bracket natin lahat ito. Iba ang diskarte sa kabila kasi hindi na natin malagyan ng YP200 sa gitna yan, di ba? Paano patanggalin natin ito? So kailangan iba ang purpose doon sa iba ang bracket doon sa may kapartner nito. So post muna natin mga kaloy. Ayan, ito mga kaloy, pagpatuloy natin. Ito na yung kaibahan doon sa ano, pag bracket doon sa may lagay ng bisagra. Ito, ganyan yung bracket niya, naka double bracket. At ito naman yung partner niyan. Ayan. Tubular lang din yung ginamit ko diyan pang loob. Tapos isang bracket. Para lang naman na ano yan tawag nito. Hindi mo na kasi may rivets ito. Parang kalang lang ito para yung 45 degrees natin ay maglapat ng hindi siya lilihis. Guide lang, parang stopper lang yan. So tapos na lahat, ayun, meron pa akong tinira isa. So ganito lang pag-bracket yung mga kaloy. Unahin natin pag-bracket itong ano natin, pinaka-stopper natin. Yan. 1/2 by 1, pwedeng 1 by 1. Nasa inyo kung anong gagamitin. Pwede ring bracket. Pero mas maganda itong ganito para wala talagang alog. Kasi tamang-tama yung 1/2 by 1 doon sa loob ng lock style. Medyo masikip-sikip pa nga konti. Kaya tama-tama lang siya. Wala talagang alog yan. Yan. Tapos bracket dulo. Tama-tama lang yung bracket natin. Kailangan kunting-kunting ano lang. Yan. Lubog siya ng 1/16. Nakalubog doon sa pinakadulo. Kasi dito lang tayo magtanggal mamaya. Yung porsyon na to, ito lang yung tanggalin natin para maisalpak natin yung pinakadingding nito. Yung YP200. Ito na kayo mga ka-idol sa video natin ngayon at putol-putol natin. Ayan. So okay na yan. Symbol na. Punta tayo sa pag-assemble mga kaaloy. So unahin natin ito pag-assemble tong dito sa may lagyan ng bisagra. Kasi ito ang hindi na natin siya kakalasin. Doon tayo magkalas sa isa na yun. Yung partner nito.
Pero mga kaloy, hindi ko nalinis pa pala to. Kailangan kasi malinis ito para maglapat talaga ng gusto. Ayan. Ayan. Double bracket natin to. Rivets natin to kabilaan. Loob labas. Ayan. So maganda yung rivets natin mga kaloy kapag tinulis natin dulo para pumasok talaga sa loob. Saka merong mga rivets na mahaba yung ano niya, tuka, mas maganda yun. Pero pag wala naman kayo rivets na ano mga kaloy, pwede namang i-tornilyo natin yung bandang loob. Yan. Ganun lang kabilis mga kaloy pagka naka-bracket na. Yan. Ayan, isa. Mabilis lang. Dito, tanggalan natin itong ano dito mga kaloy sa bandang likod. Balot. Ayan, sa mga gustong matututo dyan, manood na lang. At kung may katanungan, mag-comment lang para masagot ko kayo ng maayos, ano? Saka may paliwanag ko yung maayos kung paano yung mga katanungan ninyo. Ayan. So dito yung ano, dito yung nakabisagra kasi ito mayroon tayong inabang dito sa loob na makapal na aluminum, papatibay, di ba? So ngayon, ang partner nito, ito yung partner nito na ganyan yung bracket. Isa lang ng bracket tapos may tubular sa bandang loob. So ganito lang yan mga kaloy. Ganun lang natin.
Ayan o. Pag pinasok na natin yan, yan na yan. Tapos, i-rivets natin dito. Ayan. Ayan. Halimbawa, na-assemble ko na ito mga kaloy. Dito lang natin tanggalin yan. Sa magkabilang dulo na yan, tanggalin natin yung isang rivets. Iangat lang natin to. So dito na tayo magsalpak ng YP200. Ito, nakapirmis na to. Kaya nga, ang ginawa ko nga rito, tubular lang ito kasi hindi na natin mai-rivets pagka na-assemble natin, di ba? Pag may dingding na. So dito na lang tayo mag-rivets sa bandang labas. Ayan. To purpose nito, para yung lapat ng 45 degrees, hindi siya magbago. Ayan, di ba? Oh. Oh, i-rivets ko na to, tapos tanggalin na lang natin ulit mamaya pagka nag-ano na tayo. Para makita niyo yung resulta sa pagka-assemble, no? Ayan. Tag isang rivets lang mga kaloy, kasi sayang rivets natin. Okay, tornilyo natin, kung may tornilyo tayo. Sayang naman yung rivets kung i-rivets natin yung dalawa, tapos kakalasin rin naman natin. Ayan. O, ayan. O, dito mga kaloy, ito yung naka-single bracket lang. Lapat na lapat yan, hindi siya magbabago, di ba? O, tingnan mo. Kasi kung hindi natin lagyan ng tubular yan, kikiwang ito, hindi siya magtagpo yung ano. Pwede yun kapag kanilagyan na natin ng dingding sa nating kalangan, pero hindi ganun ka-perfecto talaga. Mas maganda talaga yung mayroong pang-guide lang. O. Parang kahit na wala pa siyang dingding, pangdagdag tibay na rin yun. Ha? O. So yan, apat, tatlo pa yung simbolin natin. So, mamaya-maya uli mga kaloy, pagka kinabit na natin yung dingding uli at saka yung bisagra, no? Ayan mga kaloy, nasimbol na natin lahat ito. Ngayon, kakalasin na natin uli para masalpakan na natin siya ng YP200. So may mga naputol na rin ako YP200 mga kaloy, sakto na yan. Hindi ko na pinakita niya, pagputol lang naman mga kaloy, ba? Ang pinakaano natin dito na yung pag-assemble at saka yung mga pagbabracket, yun ang main purpose natin dito. Tanggalin lang natin ulit. Tulad na sinabi ko, dito tayo magtanggal sa hindi naka-double bracket. O, isalpak na natin tong YP200. Saktong putol na yan mga kaloy. O, diba?
Yan, ganun lang. Kaya kaabang yung double bracket doon, ulitin ko mga kaloy, yung kasi pagka nakalagay natin doon, hindi na natin maibarina yung nasa loob, di, kanal, di ba? Labas na lang tayo mag ano, barina. Kaya puro nakaabang lang, mayroon pang kunting damage itong mga tumakaloy. Kailangan na sikwatin lang natin, malambot lang naman to. Ay ko. Sorry mga kaloy, di kasama yun. Pumalo.
Bastos!
Muntik pa yung ano ko mga kaloy, salamin. Tinamaan nga yung salamin mga kaloy, medyo bumuluktot pero okay lang. Kasama sa trabaho talaga yan. Muntik mabasag. Sana ako puwersa. Tumagilid mga kaloy yung ano natin. Frame. Post muna natin mga kaloy. Ayusin ko lang yung salamin ko. Medyo muntik masira yung salamin ko mga kaloy. Kabibili pa lang naman ito. <laughs> Aksidente, kasama talaga mga kaloy sa gawa natin yan. Yan. Wala, eh, ano lang, tago na lang natin yung kunting UP mga kaloy. Hindi kasi maiwasan to. Ano lang kasi ito mga kaloy. Hindi naman solid talaga to. Ano, parang car, parang ano. Kaya pag may naipit sa pag-deliver, may UP, kailangan eh, bago natin isalpak, siguraduhin muna natin na wala siyang damage. Check natin, double check natin. Kailangan natin siyang hubaran. Tapos kunti, mayroon siyang siruho. Mga uno mga kaloy. So, dagdagan natin ng uno. Tabasan natin. Pause muna natin. Ano mga kaloy, may natastas natin siruho. Siruho, ang tawag dito pagka may ritaso, siruho sa Tagalog. Ayan. Ayan, dalawa na tinastas ko. Diba? Dali lang naman ito mga kaloy. Ayan, sakto-sakto na. Lagay natin yung Medyo masama pang panahon mga kaloy, parang uulan. Siguro yung pagkabit ng hinges dito mga kaloy, sa ibang pagkakataon na lang siguro. Ibahin na lang title natin doon, ano? Dito lang tayo sa pag-assemble at pag-bracket. Yan, yung mga ano dyan, para sa inyo to mga interesado matuto, nood na. Libre ito, walang bayad. Kung gusto madagdagan yung kaalaman sa pagiging fabricator ng aluminum. Oh. Yan, di ba? Ganun lang kasimple mga kaloy. Ito na yung office partition natin na pinto. So, apat yung lalagyan natin. Isa pa mga kaloy para 29 minutes na. Ilang minuto na ba? 20 minutes pa. Kaya pa yan. Medyo against the light tayo mga kaaloy. Dito tayo para sisiya na kayo sa background ko mga kaaloy kasi sari ano. May ukay-ukay sa likod. Sakit pala ng pisngi ko mga tinamaan talaga. Yan, tanggalin lang natin yung isang bracket, isang rivets. Tag isang rivets lang naman yan. Yan, ba? Taktak natin yung mga pinagribitan mga kaloy kasi pagka bukas ang pinto natin yan maingay, parang may barya yan. Kumakalansing. So yun na natin pagpasok yung may damage sa mga kaloy para medyo magtago siya. Saan ba yung ano? Ito, maghanap tayo ng medyo may UP sa gilid. Iuna natin pagpasok. Ito, maraming UP kasi yan. Itago natin yung mga UP. Kung may tago pa. Kung hindi na, no choice, palitan. Eh, kaya pa ba itago? Tago-tago mga kaloy. Pag na ano na yan, wala na yan. Naisilan.
Si Rojo.
Tapos ko kain, tulog kami, tapos
Dito, parang mahaba to. Baliktarin natin. Yun. Kailangan ko baliktarin. Tumama ko sa ulo. Tama lang, tama lang. Diba? So, ganun lang kadali mga kaalay, di ba? Medyo masilaw yung pwesto natin mga kaalay. Pasensya na kasi biglang dumilim. Kaya sa kanina maganda yan eh. Dito dapat yung ilaw natin. Kamera natin nasa malabo. Yan, di ba? So, fit na fit yung pagkatumisa mga kaloy, oh. Oh, wala ka masasalot. So yan, yung dalawa na yung mga kaloy, hindi ko na lang ipakita sa inyo kasi ganun pa rin naman gagawin. Abangan nyo na lang yung paano ko ikakabit yung double action hinge natin. Yun ang abangan ninyo bukas or bukas na yun para ano, siguro maulan, uulan mga kaloy eh. So yun, salamat sa inyong lahat yan sa panonood. And bye-bye sa inyong lahat. God bless us all. Thank you.